Tumataya ka ba sa Lotto? So nung twenty twenty-three, ang report ng P C S O na kinita nila sa gaming ay nasa around sixty-one point five billion pesos. So more than one billion dollars. Yan ang combined na kita nila mostly from Lotto games at small-time lottery operations. Small-time lottery yung legal na weteng sa mga probinsya. So kung hindi mo ma-imagine yung one billion dollars, well, sa one billion dollars makakabili ka ng mahigit na fourteen thousand na Toyota Fortuners. Ha? <laughs> So hindi ka na mamumroblema sa coding kapag ka ganun. So maraming tumataya ng Lotto dito sa Pilipinas pero hindi tayo yung pinakamalakas tumaya sa buong mundo. May kompetensya tayo sa ibang mga bansa kagaya ng U S, China, at pag pinagsama-sama mo yung mga European countries kagaya ng Spain, Italy at U K, mainly kasi mas maraming tao sa kanila compared sa atin. So nung January twenty twenty-four, nireport ng P C S O ang highest na one-day sales nila na two hundred sixty-five million pesos sa isang araw. Kasi lumaki yung jackpot nung month na yon. So ganyan yung nangyayari kapag lumalaki yung jackpot, lalong dumadami yung tumataya. At kahit sa ibang mga parte ng mundo, ganyan talaga. So hindi kakaiba sa Pilipinas yung maraming tumataya ng Lotto. It seems like na marami talagang tao sa mundo ang nangangarap na yumaman sa Lotto. So wag na natin pag-usapan dito kung totoo nga ba na dinadaya daw ang Lotto. Hindi din kakaiba sa Pilipinas yan. Kahit sa ibang bansa may mga chismis din at may mga naghihinala din sa kanila na may daya daw ang mga lottery games. So marami sa atin, alam naman natin yung nangyari a few years ago na merong four hundred thirty-three na tao na nanalo ng grand jackpot. Sa sobrang dami nila, parang tig five hundred K na lang yata yung nakuha nila eh. So napakaliit ng chance na mangyari yan. So ewan ko kung bakit hindi nasa Guinness Book of World Records yan. Tapos nung two thousand nineteen si Duterte sinuspend yung P C S O games kasama yung Lotto dahil sa alleged corruption. Pero later on, naibalik naman kasi wala namang ebidensyang napresenta yung government. So, isang tabi muna natin yun. Mag-focus na lang tayo sa Lotto mismo at kung bakit marami sa atin ang tumataya. Ako paminsan-minsan lang ako tumaya kasi tamad ako eh. <laughs> Usually, kapag nakita ko sa Facebook na malaki na yung jackpot, pag nasa news na yung Lotto. Tapos, meron kasing Lotto outlet na malapit dito sa pinagbibilang ko ng gulay. So, pag napapadaan ako, minsan tumataya ako. So, mga one to two tickets. So, mga nasa twenty to forty pesos, minsan sixty pesos, maximum ko na yun. Depende sa barya na meron ako nung time na yun. Tapos, lucky pick pa. So, kumbaga, yung machine yung pinapapili ko ng random numbers. Kasi tinatamad akong magsulat pa, pipili ka pa ng numbers mo na isa-isa. Ganun-ganun ka pa. So anyway, yun nga no. Pero, Hindi naman ako tanga, no? <laughs> Paminsan-minsan lang. At alam ko naman na napakaliit ng tsansa na manalo sa Lotto. For example, yung six forty-five na Lotto, ang chance mo na makuha yung six numbers sa forty-five na choices ay one in eight point one million. Mas malaki pa yung chance mo na makagat ng pating. Kung babae pa, mas malaki pa yung chance mo na manganak ng triplets. Imagine mo yun, tatlong bata sa isang anakan, di ba? Kesa manalo sa Lotto. Or mas malaki pa yung chance mo na babagsakan ng, uh, ng bato galing sa outer space, yung bulalakaw, yung meteor or yung meteorite. So, one in seven hundred thousand ang chance mo doon na mabagsakan ng bato galing sa outer space compared sa one in eight point one million na manalo sa six forty-five na Lotto. Siyempre, lalong humihirap kapag tumataas yung pangalawang number. So kung sa six forty-five, one in eight point one million ang chance mo, sa six fifty-eight, one in forty point four million ang <laughs> chance mo. So mataas pa yung chance mo na matamaan ng kidlat ng seventy times. So seventy times na tama ng kidlat sa buong buhay mo kaysa manalo sa six fifty-eight na Lotto. Di ba? Isipin mo yun. May joke nga ako na nabasa na ang Lotto daw ay tax sa mga taong hindi marunong ng mathematics at statistics. Kasi yun nga yung idea na niloloko mo lang yung sarili mo kung iisipin mong yayaman ka dahil sa Lotto. Dahil nga napakaliit ng tsansa. Pero saan nga ba nag-umpisa tong lottery or yung Lotto? Bakit ba meron tayo nito? Uh, base sa historical data, nag-umpisa yung ganitong klase ng sugal dito sa Pilipinas nung panahon pa ng mga Espanyol. Meron na noon pa ng illegal na weteng. Tapos meron din yung mga, mga Lotto, parang Lotto, pero hindi parehong-pareho. Pero yun, yun yung mga ino-organize ng mga barangay noon para pang fundraising sa mga proyekto ng local government at ng church nung araw. Tapos yung P C S O naman na alam natin ngayon, na-establish yan yung ng nineteen thirty-five para maging legal na. Kasi gumagastos yung gobyerno para hulihin yung mga illegal na weteng. So ganun din naman, naglalaro pa rin naman yung mga tao kahit na hinuhuli. Tapos nagiging daan pa para sa corruption kasi nalalagyan daw yung mga pulis para hindi sila hulihin. So tinatag yung P C S O para mas maging maayos at legal yung ganung klase ng sugal. Sweepstakes yung tawag noon. Para din mataksan at uh, makadagdag sa pondo ng gobyerno pang health programs, medical assistance, at saka mga charities. Although may illegal pa rin na malaloto games ngayon pero nabawasan na dahil nga sa may legal na version na. Tapos yung pinakaloto naman na alam natin ngayon nag-start nung nineteen nineties. six forty-two lang nung una, tapos hanggang sa naging nadagdagan ng Mega Lotto, six forty-five, tapos six fifty-five, tapos six fifty-eight.
Pero bukod sa akin, sino pa ba yung mga tumataya ng Lotto sa Pilipinas? Medyo limitado yung impormasyon dito, pero sabi, ang tumataya sa Lotto is usually yung mga nasa twenty-five to sixty years old. So yung may mga trabaho din daw. Siyempre may trabaho, may sweldo, may pangtaya. Mas marami din daw na low to middle income earners na regular na tumataya sa Lotto. So mga mahihirap up to mga middle class. Pwede ding hatiin to sa mga taong regular na tumataya, yung mga every week or yung araw-araw kung tumaya, tapos yung mga paminsan-minsan lang kagaya ko. Etong mga regular daw na tumataya, ito daw yung may mga routine talaga. Sabi, ito yung mga taong usually hirap sa pera. Tapos ito yung nakikita nilang pag-asa para makaahon. Tapos ito rin daw yung mga taong usually may mga inaalagaan na numero. Yung may mga lucky number sila, may mga pamahiin na sinusunod. Ito din daw yung mga malalaking gumastos galing sa kita nila na para ipangtaya. Madalas din silang tumaya dun sa mga mabilisang games, gaya ng Swertes or yung Easy two, yung mga mabilisan yung bolahan. Ito din daw yung mga taong medyo may senyales ng pagka-addict sa sugal at yung talagang umaasa na mananalo sila. Tapos, yung isa namang klase na tumataya is yung mga occasional bettors. Yung paminsan-minsan lang kagaya ko. Yun nga, yung pag mataas yung jackpot price or minsan kapag may special event sa buhay nila, pag birthday nila or feeling nila swerte sila nung araw na yun. Mas maliit din daw tumaya yung mga occasional bettors at kahit yung may mga kaya sa buhay is nagiging occasional bettors. At hindi rin sila ganun ka-attach kahit na manalo man sila o hindi, okay lang sila. Alam mo, kwento ko lang, minsan tumaya ako. May nakasabay akong delivery rider si kuya. Nakita ko binayad niya one thousand pesos tapos sinukli sa kanya five hundred pesos na lang tapos may mga konting barya. So mga four hundred plus yung ginastos niya nung araw na yon. Well, ewan ko lang kung sa kanya lahat yun, no? Pero parang ako'y nanghihinayang para sa kanya eh. Pero eh, pera naman niya yun. Karapatan naman niya yun kung anong gusto niyang gawin niya sa pera niya. Pero yun nga, meron talagang mga taong malaking gumastos sa lottery games at sa sugal in general. Pero tingin ko hindi sila bobo eh. Sa tingin ko. Hindi kami mga bobo. <laughs> Kasi karamihan sa tumataya dito is may mga trabaho at may kita. Tingin ko may mga pinag-aralan ng karamihan kahit papano. May maganda naman kasing naidudulot yung pagtaya ng Lotto, tingin ko. Sana dyan is yung idea na kahit na hindi ka manalo, yung maliit na tinaya mo, part nun na pupunta sa charity. Pangpondo sa mga medical assistance, sa education, public services. Ideally, ito nga sana yung nangyayari, no? At siguro naman kasi may mga kilala na din ako na nakalapit sa P C S O at nakahingi ng financial support sa mga medical bills, mga pang-ospital. So kahit papano may magandang practical na dulot din sa society, kahit siguro sa maliit na paraan na ganun, yung pagtaya natin sa Lotto.
Maganda din yung nagkakaroon ka ng social activity. Yung bang magandang topic din kasi pag-usapan paminsan-minsan sa mga kaibigan mo or sa mga kamag-anak mo or kahit sa office, di ba? Nakakadagdag sa bonding moments nyo paminsan-minsan yung magkwentuhan about sa lotto. Isa na din yung idea ng pag-asa or yung hope for better life sa ilang tao. Yung idea na sa maliit na halaga may chance ka na masolve lahat ng problema mo sa pera. Instant millionaire. Yung kahit yung mga taong edukado, yung idea ng pagiging instant millionaire, yung maging super yaman bigla, eh, nakakatuwa talagang isipin. Tsaka sa totoo lang, hindi naman abot ng lahat ng tao yung karamihan ng typical na business and yung investment opportunities eh. Lalo na yung kailangan ng malaking kapital. Kadalasan kahit maganda yung idea mo, kung wala ka namang pera or knowledge to begin with, hindi mo magagawa basta yun eh. Halimbawa, kaya mo bang mag-start ng business agad? Depende sa business. Kailangan may alam ka or may malaking pera ka na puhunan o may mal- marami kang oras na kaya mong at willing kang i-spend. Example, sabi nila maganda raw mag-invest sa real estate. Oo, kung may pambili ka ng lupa or ng properties or kung may magpapautang sa'yo ng milyon. Ang bago mangyari is kailangan may milyon ka na agad or may mga asset ka na may mga pag-aari ka na nakapangalan sa'yo na pwedeng pang-collateral dun sa uutangin mo. Kung hindi, walang magpapautang sa'yo. Dapat din may alam ka or may connection ka sa mga taong pwedeng mapagtanungan at malapitan pag may kailangan papeles or may mga permit or may gusto kang pagbentahan na mayaman na tao na gusto mong makausap. Kung wala ka nun, mahirap pumasok at mag-succeed sa real estate. Franchising, kung gusto mo mag-franchise ng maliit na siumayan or mag-franchise ng malaking fast food chain or coffee shop, simple lang naman, mag-ready ka lang naman ng mga fifty thousand up to forty million pesos or more. Tapos pag sinwerte ka, hintay ka ng mga one to three years or more bago ka kumita or makatikim ng tubo. Depende pa sa location, sa market, sa klase ng franchise mo, sa operational cost mo, or sa stock market naman. Well, kailangan dyan may capital ka. May mga stocks din na may required na minimum amount ng investment. Dapat din may iba-ibang klaseng stocks na meron ka para mas safe yung pera mo. Dapat may knowledge ka din sa mga stocks na may potential na lumaki. Pero may halong swerte pa din kasi wala namang nakaka-predict ng one hundred percent. At matagalan ng labanan sa stocks, taon or dekada ang bibilangin na nakalock yung pera mo dun para lumaki. Hindi naman lahat ng tao kayang gawin yon, lalo na kung maliit lang yung kinikita mo. Online investments, pwede, pero karamihan dyan, Ponzi scheme. Pag nauna ka, pwede ka talagang magkapera, pero marami na tayong nabalitaan na na-scam sa ganyan. Tsaka number one na kailangan mo dyan, malaking pera pang-invest. Again, hindi lahat ng tao meron nun. May mga nagbebenta naman dyan at nagpo-promote ng mga online business na maliit lang daw or walang kailangan kapital, kailangan lang mag-spend ka ng time, magtiyaga ka na matuto, at basta may internet ka, pwede ka maging milyonaryo. Totoo naman yan, meron talagang mga ganyan. At ako mismo, yan yung tinatry kong gawin. Nagtatry akong gumawa ng online content na ganito pang extra income.
Pero grabe yung oras na i-spend mo sa ganito. Ito palang video na to, two weeks ko ata ginawa eh. Siningit ko yung paggawa nito sa mga iba pang kailangan kong gawin sa buhay, sa trabaho, in between sa pahinga ko. So, kailangan mo ng maraming oras at effort at hindi rin sure kung magsasucceed ka. May halong swerte pa din. Maraming content creator dyan na masipag naman pero hindi kumikita ng sobrang laki. Kasi nga, mahirap ang kompetisyon at may halong swerte talaga. So sa kahit anong papasukin mo sa buhay na pwede kang kumita ng malaki or maging milyonaryo or bilyonaryo, eh kikailanganin mo ng kapital, ng knowledge or education or ng maraming time, ng maraming effort, tamang timing at higit sa lahat ng swerte. So nandun pa din yung swerte kahit i-deny man natin o hindi. Nandun pa din yung swerte or yung luck factor sa lahat ng gagawin natin. So, bakit hindi ka na lang tumaya ng lotto? One time, big time. Pag sinwerte ka, kaboom, okay na. Sabi nung iba, ah, ganun. So, ginigive up mo na yung pagtatyaga, yung pagtatrabaho ng marangal, yung pagsusumikap sa buhay, yung working hard to achieve your dreams. Ganun na lang, tataya ka na lang sa lotto. Iaasa mo na lang yung buhay mo sa swerte. Yun yung sinasabi nung iba at naisip ko din yan pag tumataya ako ng lotto minsan kasi halos lahat tayo naniniwala sa idea ng pagsusumikap sa buhay na yung success is connected sa effort natin, na yung mga nare-rewardan at yung mga nabibiyayaan sa buhay ay yung mga nagtsatsaga at nagtatrabaho ng patas. Bata pa lang tayo, tinuturo na sa atin yan eh, sa school, ng mga magulang natin. Marami kang mababasa na libro, mapapanood na movie sa teleserye na umiikot sa storya ng tao na nagsumikap ng matagal at yumaman sa buhay. Masama daw yung lotto or yung mga sugal in general dahil napopromote daw nito yung maling pananaw, yung false sense of hope. Kumbaga, imbis na magsumikap, magplano, mag-aral ng maigi, improve yung sarili at magtiyaga sa buhay, eh nag-give up ka na at parang sinasabi mong wala nang pag-asa to or swertihan na lang, bahala na. Parang inaasa mo na lang sa bola ng numero yung kinabukasan mo or yung kinabukasan ng pamilya mo at ng buong buhay mo. Parang umaasa ka na lang daw sa shortcut, sa swerte. Interesting yung paglaki ng lotto sa U S is halos kasabay din ng pagsikat ng prosperity gospel sa Amerika around the nineteen seventies. Yung prosperity gospel, yung idea na pag may faith ka, i-reward ka ni God ng financial success at happiness sa buhay. Yung i-claim mo daw kung ano yung gusto mong ma-achieve at ibibigay sa'yo. At around the same time, nung nineteen seventies din dumami yung mga states na sa U S na nagkaroon ng official na lottery. Hindi man sila direktang konektado pero may connection sila in the sense na pareho yung idea. Yung magandang buhay, yung health, yung happiness at yung maraming pera na pwede mong makuha through blessings galing sa taas or sa swerte.
instant yaman na hindi na kailangan na magpakahirap sa trabaho or mag-ipon ng matagal na panahon. In an instant, pwede kang makaahon sa buhay at yumaman. Kaya naman naging sikat talaga yan, lalo na sa mga taong kapos sa pera at nagiging pag-asa nila yung pagtaya sa lotto. Ako, agree ako dyan na meron talagang masamang naidudulot yung lotto or yung karamihan ng sugal sa ibang tao. Kapag nga ganyan na nag-give up ka na sa pagsisikap sa buhay at aasa ka na lang sa ikot ng numero. At worse, kung pati yung panggastos dapat ng pamilya mo or yung para sa anak mo or sa mga pangangailangan mo is napupunta na dun sa pagtaya. Lalo na dun sa mga tao na naa-addict sa sugal. So pwede talagang mangyari yan at nangyayari talaga yan. Pero ako naman, at sa tingin ko at feeling ko, marami ding taong ganitong nakukuha sa pagtaya sa lotto kahit hindi man nilang direkta naiisip. Is yung, alam mo yun, yung excitement. Yung excitement kahit na nai-imagine mo lang. Yung tipong alam mo naman na malabo pa sa sabaw ng dinuguan na manalo ka. Pero yung, yung what if moment sa buhay. Hindi ko alam kung paano ko i-explain eh. Kasi sobrang liit man ng tsansa na manalo sa lotto. Pero ang tsansa na yon ay nandoon. Hindi zero, di ba? Sobrang liit ng tsansa, maliit pa sa baby na langgam. Pero may tsansa pa din. So, kapag tumataya ako, naiisip ko yung napakakapiranggot na tsansa na yon na malay mo, baka manalo ako. At ini-imagine ko yung mansyon at yung beach house na bibilin ko, yung luxury car, yung sports car na kukolektahin ko, yung mga bansa at yung mga pagbabakasyonan namin ng pamilya ko, yung mga mamahaling gamit, mga bagay, alahas na ireregalo ko sa asawa ko, yung Michelin star na restaurant na pag nasarapan akong kumain doon, i-hire ko yung chef nila na maging personal cook ko, at uh, yung mga kasambahay, mga driver, mga alalay na susweldohan ko, yung home theater na may pinakamahal na sound system, at uh, mga magiging bago kong kaibigan at tropa na makikilala ko sa magiging bagong hobby ko na golf at sailing sa aking yate. <laughs> Iniisip ko din yung mga negosyo na itatayo ko at saka yung mga taong kukwentuhan ko at yung mga taong isi-secret ko lang na milyonaryo na ako. <laughs> Yun, yung, yung twenty seconds na ini-imagine ko lahat yan sa isip ko, nai-excite ako eh. Kahit sa maikling sandali na yon, habang tinatago ko sa bulsa ko yung ticket pagkatapos kong tumaya sa Lotto outlet, nagkakaroon ako ng konting excitement, ng kapiranggot na thrill sa buhay. Para bang yung binayad ko sa lotohan na twenty or forty pesos or sixty pesos, parang bayad ko para sa karapatan kong makapag-imagine ng instant na biglang yaman na pwede kong makuha kahit sa maliit na papel na yon.
Na, na may tsansa na pwedeng maging totoo. Na kahit sa sobrang liit na tsansa, at least binigyan ko ng pagkakataon yung sarili ko na magkaroon ng tulay kung sakaling gusto akong daanan ng swerte, na magkaroon ng maliit na butas kung sakaling gusto akong hulugan ng universe ng life-changing money. At uh, kung ano man yung mangyari, at least may twenty seconds ako na na-excite sa buhay. At nakalimutan ko yung takot, yung pagod, yung kawalan ng kasiguraduhan sa mundo. Para sa akin, paminsan-minsan, sulit na rin yun eh. Alright, salamat sa panonood. See you next time.